Hi guys! Welcome sa ating channel. So ngayon sobrang init. Naiinitan na ako. So ngayon guys ay magsa-cycling tayo as routine. Ito ang ating routine kapag pa-summer na. So ganito lang, mag-sleeveless tayo kasi sobrang init. Pero ayoko sana mangit-ngitim pero no choice. Ganun talaga. Yung mga puti nga gustong magpatan. Tayo pa kayang tan na tayo at maging dark chocolate. So, ilagay natin itong ating helmet. So, magre-ready tayo guys. Ito ang ating helmet para safety first. Tapos itong maliit ko na gloves. Size ko talaga ito. Gusto ko sana yung hanggang dito. Kaya nangingitim yung aking dito guys. Oh. Tapos yung kamay ko is kamay mahirap. Eh, mahirap naman talaga tayo, no? So, magre-ready na tayo. Kasi yung bike natin nandoon sa baba, sa storage. Yung aking ano, hindi masyadong tinted. Pero U V, may U V ito guys. Tapos ganyan tayo. Char! Sino ka dyan? Char! So, ito ang ating outfit for today. So, kahapon nabili natin ito. So, last size na pala ito guys. So, ito ang ating outfit. Ayan. Yung ating likod ay magda-dark-dark yan. So, pababa tayo. Mamaya natin suotin yan. Kasi magtatapon pa kami ng may table at saka chair doon guys. Itatapon namin sa ibaba. So, yun lang ating outfit. Ay, tayo ay magbaba na. At syempre, susuot tayo ng sapatos. Sapatos. Ayan. Ah, helmet pala ng aking. Nagdala ba siya ng ano doon? So, ayan. Magsuot tayo ng sapatos. Ayan. Gusto ko ito guys. Hindi siya masyadong ano. Pero, ito. Yun ang suot ko kasi manipis lang. So, ito ang ating ah, uh, kailang guys. Dadalhin ko ang aming ano. Baka mag-video-video tayo doon. Yung ating ito. So, ito ang ating shoes. Uy, parang yung shoes ko guys, ano. I mean, yung socks ko. Dapat ganun. Itatago natin yung ankle natin. Ayan. So, magre-ready tayo para mag-cycling. Actually, yung route na aming cycling ngayon, kasi nag-join kami sa event ng mga cyclist ngayong June. So, itatry namin yung road kung ila, kung kaya ba namin. Kung kaya ko ba. <laughs> Siyempre, kaya ng partner ko, pero ako, hindi ko kaya. So, nagsuot pala tayo ng padding dito, kaya medyo ano, ito.
Padding para sa ano, yung padding lang para sa ilalim. Yun oh. Yan. So, tayo ay alis na. Paalam! At see you doon sa ating ano, papakita natin kapag may time pa tayo, no? So, paalam! Guys, nandito na tayo. Naka, naka twenty kilometer na kami. Ano, maganda. Lake. Lake. Give me water. No more. Nag-stop muna kami kasi mag-inom kami ng tubig. Maganda dyan, oh. Talagang sa rough road talaga kami nag-ano. Ito yung daanan pang ano, para ngayong June. Wala nang tubig, ubos na. No more water. Ah! So, ito yun guys, ang daan. So, i-follow namin yung sign. Ah, ito yun. Lake, lake, lake. Lake. Oh. Ito, bike. Kasama ang aking Bobolono. Bobolono. Where's the guys? Didn't follow the that woman? She cycle in the in the concrete. Oh, so continue muna kami guys. See you mamaya doon. Ayan, ayan, ayan. Yung road doon. May bahay dito. See you mamaya. Continue tayo mag bike bike. Guys, dito tayo. May maraming nag ano dito. Scooter at bike. Nag-stop over muna kami sa lakeside. Doon oh, yung amusement park. Nakikita nyo? Saan ba yun? Ay, doon ba yan? Saan ba yun? Yun pala. Ayun. Amusement park yan dyan. Ayan. Yan yung amusement park. So, pahinga muna tayo. So, papakita ko sa inyo ang ano, yung lake view. Yun doon. Ayan. Ay, grabing init. Hindi ko alam, parang thirty degrees Celsius ngayon. Hindi ko na-check. Tingnan natin sa ating watch daw. Walang. Hmm. Hindi ko makita sa watch. Wala tayong paglalagyan. So, pakita ko sa inyo yung view. Napakaganda yung view. Maganda dito. Kasi bridge. Ito yun oh, lake. Ayan. May mga nag-sunbathing, nagpapahinga. Sana all. Aray, sakit ng paa ko guys.
Tingnan niyo. Yan yung amusement park. Nakita ba? Yan. Amusement park. Yan dyan. Uy. Yung lake. May ano doon, boat. Pamboat at may nag ano doon sa lake. Paddling. Ayan. Sobrang lapad ng lake. Ayan, umikot kami doon. Nag-cycling kami doon, guys. Doon, ay, inikot namin yung lake. Yung ganda doon. Tingnan nyo. Nakita nyo ba yung ano? Yung amusement park? Ayan, ganda dyan. Oh, may ibon. Ayan. Ha! Maganda. Tingnan nyo doon. Ganda yung clouds. Oh, may ano doon, oh. Nakita nyo? Ayan. Ano, sa Helsinki, nakasubok na ako ng ganyan. Tapos sabi ko, parang mamatay ako, guys, kasi parang naubusan ako ng hininga doon sa ano. Yan, sa amusement park. Kaya ayaw ko nang mag-try ulit. So, dito tayo. May mga benches dito. Mga upuan. Yan, pag gusto mo magpahinga. Tapos may magandang plants. Ayan, bagong-bagong bridge ito. Ayan. Pahinga tayo. Can you hold? Like this. Don't move. Pahinga tayo. Sobrang init. Sakit yung akin dito, oh. Kasi off-road kami nagsa-cycling eh. Off-road. Ah. Nauuhaw ako. Naubos na yung dalawang bottle na tubig. Ayan. Ayan. Dumaan na nag-cycling. Sobrang init. Saan ang hangin? Wala na kasi ang hangin, guys. May nagpapainit dito. Parang magpapa-brown sila. Tayo naman. Sobrang brown ko na, guys. Oh. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Tahimik lang itong isa. Bakit? Bakit ikaw tahimik? Mucho. Don't move, Mucho. Dito sila magsasandal. Ayan. Stretch na natin ang ating leg.
Uy, almost two o'clock na. twenty-three degree Celsius. Parang sobrang init. Ah. So, uwi na kami guys. Dadaan pa kami sa store kasi bibili kami ng atay ng baboy, ay atay ng karneng baka. So, see you guys. Ayan, yung bike. Paalam. Guys, ayan, nakarating na tayo. Hindi tayo naka-update pagdating sa bahay. Ngayon lang. Ngayon lang talaga, katapos lang natin maligo. Kasi pawis na pawis. Sobrang init sa labas. Grabe. twenty-three degrees Celsius, pero feel mo talaga ang init. Pero maganda kasi pag mag-cycling ka, yung hangin. Ganon-ganon yung hangin. So, hindi masyadong, pero tingnan nyo naman, nangingitim. Nangingitim ako lalo. Pero okay lang yan kasi wala masyadong sun dito pag winter. So, kailangan din natin ng vitamin D, no? Wag, wag na natin alalahanin na mag-turn tayo ng dark color or dark chocolate, dark brown. Kasi kailangan ng ating katawan yan, yung vitamin D. So, may sinalihan kasi kami ng event ngayong next month. Tapos, pinapalo na, tinignan namin yung road. Ay, nako, bali forty kilometro. Labing apat. Ay, labing hindi, labing apat. Apat na po. Apat na pong kilometro. So, at mostly, ano siya, off-road. Kaya sumakit ang puwet ko. <laughs> Tapos parang, tapos yung road pala kay up and down. So, nahirapan ako doon sa paakyat talaga. Kasi hindi naman ako malakas mag, uh, mag-bike-bike, no. Yung speed ko nasa more than ten, nasa fifteen or sixteen yung speed. Siguro yung mga kasamahan ko, siguro mga twenty, twenty-five yung speed nila. So, maiiwan tayo. Pero hindi naman siya competition. Parang event lang siya ba? Kumbaga kung may marathon, meron ding pang cycling. Ganun. So, grabe. Off-road. Yung mga bato-bato. Kasi, kasi iikutin namin yung lake eh. Kaya pala siya off-road. Kasi sa, kumbaga makikita mo talaga yung lake ba. Lake na dito. Tapos dito yung daanan. Talagang pag ganun-ganun ka. Meron, meron namang yung daan na asphalt. Pero konti lang talaga. Minsan, ginaganyan talaga kami. Nung pumunta kami doon, sa may asphalt kami nag-cycling. Pero ngayon, tiningnan namin.
Nako, doon talaga sa off-road. Sabi ko, lalo akong uh, mabagal mag-pedal niyan kasi sobrang ano, sobrang off-road, sobrang off-road, sobrang maraming bato-bato. Yung bato-bato. Kasi, kasi, oo, merong bato-bato ba? Sabi ko, sana nga. Tapos, sumakit yung aking leg. Parang, ano kami, uh, dalawang oras at kalahati. Ginawa namin yung fifty na ano, kilometro. Imagine, sobrang init. Tapos dito yung lugar namin, paakyat talaga siya. Kung paakyat siya, pauwi ka. Pero pag pababa ka, pag ganun, papuntang center. Pero pag pabalik ka na sa aming lugar, pag ganun talaga siya, up. Ah, lagi. Laging nag-change ng shift sa bike. So, ganun. Pero okay yun kasi lagi naman kaming nag, uh, cycling kapag may time after ng work ko. Yeah, pagod na pagod. At least, parang ano din siya, maganda siya sa ating immune system. Diba? So, sana lang sa next month ay makapag-join tayo. Nag-register na kasi kami. So, di ba nakita nyo, nag-stop over kami doon sa may amusement park. Doon, doon kami dumaan pa pauwi. At saka, yung sa may lake. Mostly sa ano talaga, yung daanan namin sa lake, yung paikot kami. Ganon. So, yun lang guys. Sana ay maka-join tayo. Maka-join talaga kasi nag-register na kami. I mean, ano, mm, hindi tayo madaling mapagod. Kasi oh, uminom ako ng tubig, sobrang init. Lagi akong nauhaw. Tapos yung, di ba ngayon, ano, yung tumubo na yung mga dahon sa mga puno. Ito mga flower-flower at mga nagsiliparan. Yung talagang mag-activate yung pag may allergy ka, ma-activate yung allergy mo sa ilong. Oh, nako, yung, yung parang sa flower. Nagsiliparan. Minsan pumunta sa mata ko, minsan pumunta sa ilong, minsan pumunta sa bibig. Pag, <sniffs> siyempre mag-open yung mouth mo pag inhale, exhale ka. Oh, ganun. So, nakakairita din. Kaya, sana sa ano, yung mag-stop na yun. Nangangati yung ilong ko kasi dun sa puno nga na may ano, yung mga alikabok. Ano, hindi siya alikabok, yung sa may flower. Yung mag-start na, nag-start na kasi yung nag-bloom yung dahon ng mga puno at saka yung flowers. Nag-ano na sila. Speaking of allergy na, kumakati ng ilong ko. So, ngayon guys, magluto na tayo at magpahinga para makakain. Kasi, next day, mag-work-work naman tayo. So, ayun lang guys. Paalam. Magluto muna tayo. Bye!